Magandang araw mo mga kabayan. Uh, nandito po ngayon ako sa site, dito po sa aming site, sa ginagawa naming uh, project dito sa Gitnang Silangan. Uh, gusto ko lang po ipakita sa inyo dito sa Middle East kung uh, ano ang ginagamit na uh, pangbend ng mga uh, G I conduits kung tawagin. Diyan sa atin kasi ang tawag dito ay uh, R S C, I M C, ganyan, o E M T. Dito po ang ginagamit itong uh, bending equipment na ito. Ito po ay equipped na ng uh, pang-bend itong portion na ito at pagkayari pong i-bend, dito naman po iipit, tapos kung gusto mong i-thread, pwede na. Ayan po, magbe-bend sila oh. Ganyan po ang sistema niyan. Mabilis po ito po. Ayan. O, ayun oh. ninety degrees. Ayun oh. Napakadali po. Kung ilang degrees ang kailangan. Ayan, ganun lang. Ayan, ganun lang po. Pwede rin pong offset. At titimplahin mo na lang po. Ayun oh, ganun kabilis. So, ayan po, ganito. Pagka ito pong ganito is uh, in-implement sa atin, uh, ang laking tulong po nito. Ayan po, oh. Perfect na perfect po yung pagkakabend, oh. ninety, deg- ninety degrees. ninety degrees. Ang tawag po rito dito, hindi po R S C ito. Uh, hindi rin I M C dahil uh, British standard ang ginagamit. Ang tawag po rito is uh, G I conduit. Uh, yun po. Ganun, ganun lang. G I conduit. Ayan po. Ito po yung uh, equipment nila. Ito, dito mo siya ibabaliin. Tapos pagkayari naman, pwede mo na siyang ipitin dito, threadan mo na siya. Gamit ka ng uh, pang-thread, yung manual na pang-thread. Ayan lang po. Natutupi na naman po yan eh. Tutupi lang po rito. Mabilis po ito. Marami pong uh, na-ibebent. Pang maramihang gawa. Ayan po. Maraming salamat po.